Adumet idin ti imay nga Chinese, Taiwanese ken Koreans kanyak takayat da nga minasen ni Black Sand mi ngem nagkedkeda tawan awan met apulo sina pintas nga plano da nga pangprotektar ti igid ti by mi ket di si Rapen Dakmet iti sileng iti kwarta. Saan ko nga impalubos ti panakaminas ti Black Sand ta binder wenno padagsenday to iti darat tapno saan nga nalaka nga mayangin wenno iyanod iti daluyon. Nagdaras ti panagtepang ti igit ti by mi ket hanpay nga maminas anyang tulaket e ng maminasen, di marunaw ti ilimin, idi saan nga pinirmaan ti permit da koreano nang rugimet idin ti risgo iti biyag ko Sinuratak ni Senador Enrile ken Gobernador Antonio tapno sa salayang da kuma ti small scale mining permit tati kayat da nga minasen ket within the prohibited zone. Ngem, sa nga pulo nga bulan ng suspension ko, kinauray ko ng sumbat dahil nga pakaasik. At the order, iti malakan nga malifti suspension ko, kaya tagsubli panagtakem ko, ngayon hinarang manen, dagito'y narugit nga politiko. Saan damo mo, nga saan nga siyak ti sunuspendida, no diket impaidam da, iti panagserbik ti kailiak. Adu dahil ni nangubublad kanya, kaya ng patigmaan, kano mabalin kanun ket umapunak ket sumurtnak iti agus ngem sinubak ti dakes nga ayos ken narugit sistema saan ko nga intulog nga kanennak iti narugit nga sistema wen binut dak idi nga no saan ko nga kayat nga pirmaan iti permit dagiti koreano pa didak nga mayor wen no ng dak nga mayor kayat dak nga diktaran uray no amuda nga madadael ti pagsapulan ken masakbayan ng iti Bugayanos ngem sa anak ng manamong iti kayat da ta imbutos dak ng iti umili tapno pagsirbyak ida sa anket nga da congressman da gobernador weno ni senador nasakit tinakem ko da nga napasamak tanu asino pay tinamnamaen nga pagpatulungan isu da pay iti mangikulbo iti tao saan andal nga ruden nga matulungan iti lugar tumulong dapay iti pan nakadadayal na intakder der iti prinsipyo noan iti nasayaat nga para ti lugar ited ko ti lugar ket noan niya iti nasayaat nga para kadagiti tao itdek kadagiti tao taasino kuma iti mangisakit sakit iti ili nuhaan nga ti amati ili dahi tanga prinsipyo dahi tanga advokasyak awit ko agpapan kadagitoy yung nga momento bayat ito pa nagpasyar ko ito muna nga distrito adu da problema kung maikan ko maiti solusyon Adu met da bambanag na may paay kuma ma giti luglugar lugar. Adu da giti nasken nga ramiden para kadagitoy umili nang nangroon na unay iti tayak iti pagsapulan na amwakmet iti sentimiento dagiti padak na panglaw dagiti nabaybayan ken biktima dagiti narugit na politika amin dagiti nga banag ket nakarehistro ti isip ko ken naitalimeng iti puso rinobroban na pay tereget ko nga agserbi kada kayo kayat ko kuma nga ti muna nga distrito ti Cagayan ket maaddaan iti representasyon nga amuna ti agbuteng iti Dios ang muna nga kitain ti pagsayatan ti tao ken muna nga salwadan ken sakit iti lugar dagitoy kuma iti kayat ko nga maaramid ditoy distrito tayo awan ti maikarik kada kayo paka saan ko Ad nga maaramid dagita nga kari adda adbokasya ng ilablaban ko para kada kayo talged ti aglawlaw rang ay ken urnos iti kagayan nakita kun iti sitwasyon dita lugaryo ket ammukon no kasunod to iti pa nakatulong ko kita problema yu no like it di ikandak iti, iti gundaway kong agserbi kata kayo akas kongresman at dadawat ko kata kayo patgek nga kadistriktuan ta pilyen tayo kong madagiti leader nga daan na laulawag nga bisyon no anya ti kayat nga pagbanagan iti distrito tayo Keno anya ti kayat nga aramiden nga mang palagaan iti panagbiag dagiti lumugar Itaklin tayo kung matimasak bayan tayo Kada leader Nga daan panangilala ilala kada tayo Ken amunang ngilalaen iti lugar tayo Ited tayo kuma, ti suporta tayo kada kita kandidato Nga mabalin tayo pagpasigan Ken makamu kada kita sentimento tayo Saan tayo kung mga paalilaw Ken sayangin kada kita butos tayo kada kita kandidato Nga mangusar kada tayo Nga tayo tayong tipuder kada kwada Usarendamit nga pangabuso kada tayo pagkaisaan tayong arod nga baliwan ti nga sistema iti politika dito'y kagayan nang nangro na launay ito'y umuna nga distrito irugik e dahi tanga panagbalbaliw nga irugimet ten titunggal may nga kagayano kung madadaan nga agsirbi ka da kayo nga kagayano kapamilya ken kapuso yun Lapit mga balita galing sa bayan ko Nais kong ipamahagi Ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupa Pinangako Sa kahabaan ng tabing dagat ng bayan ng Bugwe daan sa sako ng buhangin na nadat na naming nakahilera Isang malawak na mining site pala ang ginagawa rito ang lupang pinang ko'y may bahin ng tugo May mga lorong di makalipad na sa hawlang kinto May mga punong walang dahon, mga pusong di makakibo Sa mga pangyayaring nagaganap sa lupang tinangako rin konektado raw ang iba't ibang operasyon ng magnetite mining sa probinsya ng Cagayan. Kadalasan, mga dayuhan daw ang utak nito. Ang karaniwang modus operandi ng mga dayuhang korporasyon nito ay nakikipagkontsabahan sa mga Pilipino uh, corporations at sa mga ilang kurap na opisyal dito sa gobyerno. Mula makita ko ang Nakita ko rin ng munting apoy sa puso ng tao Hinatungan ng mga kabulukan hanggang sa lumago Ngayon ang puso'y may takot sa lupang ako. Ngayon ang lupang ipinangako ay nagsusumamo Patakan ngayon ang luha ang apoy sa kanyang puso